Sa isang talumpati sa Vatican, hinimok ni Papa Leo ang mga lider ng mundo na tapusin ang isang kasunduan sa kapayapaan sa pagitan ng Israel at Hamas sa lalong madaling panahon. Kanyang kinondena ang parehong malawak na paghihirap sa Gaza at ang pandaigdigang pagtaas ng anti-Semitic hatred, habang binati rin ang mga peregrino mula sa Bethlehem. Tinawag ng Papa ang mga mananampalataya na manatiling nagkakaisa sa panalangin para sa isang makatarungan at pangmatagalang kapayapaan.
Mula sa Egypt, nagsimula na ang mga direktang pag-usap sa pagitan ng Israel at Hamas na nakaton sa isang planong pangkapayapaan na sinusuportahan ng US. Ito ay kasunod ng bahagyang pagtanggap ng Hamas sa panukala. Gayunpaman, nagpapatuloy ang mga airstrike ng Israel sa Gaza, kung saan iniulat ng mga otoridad ng Palestinian ang ilang dosenang nasawi sa nakaraang araw.
Si Papa Leo ay naglabas ng isang bagong motu proprio, Coniuncta Cura, na nagrereforma sa mga pinansyal na pamumuhunan ng Holy See. Ang dekrito ay nagsasentralisa ng pangangasiwa, tinitiyak na ang mga pamumuhunan ay pinamamahalaan ng Administrasyon ng Patrimonyo ng Apostolic See at ng Vatican Bank, alinsunod sa mga bagong polisiya para sa transparency at kahusayan. Ito ay epektibo agad.
Sa Nairobi, isang matinding krisis sa pabahay ang nagpilit sa libo-libong pamilya na mapalayas sa mga lansangan. Sa poverty at mataas na upa ang binanggit bilang pangunahing sanhi, marami ang nakatira sa mga slum o di legal na mga tirahan. Ang gobyerno ng Kenya ay nagsusulong ng higit sa 100,000 abot-kayang bahay upang matugunan ang pambansang kakulangan sa pabahay na tinatayang ng World Bank na umaabot sa 2 milyong unit.
Ang militar ng ICA ay nagsagawa ng hindi bababa sa apat na pag-atake sa mga nakaraang linggo laban sa maliliit na barko malapit sa tubig ng Venezuela na sinasabing nagdadala sila ng mga iligal na droga. Ang pinakabagong pag-atake noong Biyernes ay nagresulta sa apat na pagkamatay na nagdadala sa kabuuang bilang ng mga nasawi mula noong unang bahagi ng Setyembre sa 21. Kinondena ng Pangulong Venezuelan na si Nicolas Maduro ang mga aksyong ito ng IHE bilang ikasuklam-suklam na krimen na nagbubunsod ng posibilidad na ideklara ang isang estado ng panlabas na kaguluhan, alinsunod sa saligang batas.